Kumusta mga brad? Ito na ang part 2 ng ating pagbabalik tanaw sa mga lumang larawan dito sa Pilipinas na nakunan pa mag-iisang siglo ng nakararaan. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga kwento at trivia na gaya nito. Let's go! Tulad ng sinabi ko sa una kong video na ang mga lumang larawan sa ating bansa ay sumasalamin sa itsura ng ating kasaysayan. Pinapaliwanag nito kung anong pamumuhay ang meron noon at dito natin maikukumpara kung mas masaya ba ang buhay sa panahon ngayon kaysa sa dati. Ngayon, isa-isahin natin at balikan ang mga lumang larawan dito sa Pilipinas. Simulan na natin. Ito ang larawan ng US Army personnel sa Malinta Tunnels. Ang tunnels na ito sa koridor ay merong 1,000 bed hospital, merong headquarters ni General Douglas MacArthur at seat ng Government of the Commonwealth of the Philippines. Ito naman ang pagsunog sa Malolos Cathedral na headquarters ni Emilio Aguinaldo noong Philippine-American War. Kuha ito noong 1899. Ito naman yung larawan ng mga sundalong Kastila sa Pilipinas noong late 1890s. EDSA Guadalupe Bridge. Wala pang MRT dito. Malolos Railway Station. Ito ang Marikina River noon. Marami pang naglalaban yan dahil sa linis ng tubig. Kuha ito noong 1940s. Ito naman ang huling larawan na magkakasama ang pamilya ni Elpidio Quirino. Pinagpapaslang kasi ng mga Japanese troops ang kanyang buong pamilya noong February 9, 1945. Ito'y noong kasagsagan ng Battle of Manila. Matapos ang World War II, nahalal at nagsilbi sa bayan si Elpidio Quirino bilang pang-anim na presidente ng Republika ng Pilipinas. Ito naman ang larawan noong 1954 ng isang national scientist na si Gregorio Zara na tinitest ang kanyang imbensyon na two-way video telephone. Ito sana magsisilbing kauna-unahang video call sa ating bansa noong 1954. Ang video phone na ito ay gamit ang tinatawag na Photophone Signal Separator Network. Kaya nga lang, hindi ito bumenta at sinuportahan ng gobyerno noong araw. Yan naman ang Taft Avenue, Manila. Ito naman ang simbahan ng Manaoag, Pangasinan bago ang World War II. Ito ang Market Day o tinatawag na Huwebesan. Kuha ito noong late 1800 sa Jaro, Iloilo. Ito naman ang kuha ni General Emilio Aguinaldo nung bumalik ito sa Pilipinas mula sa Hong Kong para tuluyan ng patalsikin ang gobyerno ng Espanya at itatag ang Republika ng Pilipinas.
Ito naman yung tinatawag na bayanihan. Ganito ginagawa kapag maglilipat ka ng bahay. Dahil bahay kubo lang ang tahanan noon, madali lang itong buhatin. Dahil ang mga kapitbahay mo ang tutulong sa'yo para magbuhat sa bahay mo. Noon, usong-uso yung lipat bahay o buhat bahay. Pero ngayon, mas nauso na ang akyat bahay. Ito ang De La Salle University na itinatag noong June 16, 1911. Ito naman ang Colegio de San Juan Letran. Itinatag ito noong 1620. Colegio de Santa Isabel na itinatag noong October 24, 1632. Ito naman ang Escuela Municipal de Manila o mas kilala ngayon bilang Ateneo de Manila. Itinatag ito noong December 10, 1859. Yan naman ang UST o University of Santo Tomas. Kilala ito bilang pinakalumang unibersidad sa buong Pilipinas. Itinatag ito noon pang April 28, 1611. Ito naman ang original structure ng San Nicolas de Tolentino Parish na itinatag pa noong 1850. Yan naman ang Santa Mesa Manila Stop and Shop. Sa taas ay kuha noong 1940s, habang sa ibaba naman ay kuha noong 2020. Larawan naman ito ng ating mga flight attendant sa Philippine Airlines na kuha noong 1953. Ito ang Luneta at Manila Bay Swimming Beach sa Manila, kuha noong late 1900s. Wala pang tambak na basura dyan. Ganito naman ang soft drinks na nakalata noong 1930s. Yan ang Pepsi Cola at ito naman ang Coca-Cola. Isa ito sa kalye sa Bacoor, Cavite. Kuha ito noong 1899. Yan naman ang Divisoria. Mula noon hanggang ngayon sobrang busy talaga. Ito naman ang Escolta na main shopping street sa Manila noong 1942. Ito ang larawan ng aktres na si Nida Blanca noong 1950s. Masalimutan pagkamatay nito, pero hindi natin pag-uusapan yan ngayon. Anyway, sa mga di nakakaalam, si Nida Blanca ay naging instrumento para sa pagsuko ng mga rebeldeng Huks o Hukbalahap, nang ibig sabihin ay Hukbong Bayan Laban sa Hapon noong 1948 at 1954. Konting background muna tayo sa Hukbalahap para mas maunawaan natin. Medyo maganda tong istorya na to eh. Ang Hukbalahap ay mga socialist communist guerrilla movement na binuo ng mga magsasaka sa Central Luzon. Actually, binuo lang talaga ito para labanan sana ang mga Hapon. Kaya nga Hukbong Bayan Laban sa Hapon ang pangalan ng grupo nila eh.
Kaso, ang pakikipaglaban nila ay sumobra. Kasi pati gobyerno ng Pilipinas ay kinalaban na nila noong 1946. Kaya ang nangyari, tinuring na tuloy silang rebeldeng grupo ng gobyerno. Panahon na ito ni Presidente Elpidio Quirino. Ang Hukbalahap o Hooks ay may halintulad natin sila sa mga NPA sa panahon natin ngayon. Kasi mga komunista ang Hukbalahap at parehas sila ng motibo pagdating sa pagpapabagsak ng gobyerno. Kaya gusto nila na sila na ang mag-take over dito. Nung time na yon, nanawagan ng gobyerno na sumuko na ang grupo ng Hooks. E ang gusto ng rebeldeng grupo magkaroon ng pag-uusap at gusto nila na magkaroon ng mediator para sa pag-uusap na gagawin. Ito ang matindi. Sila pa ang namili ng mediator. At ang napiling mediator ng rebeldeng grupong ito ay ang artistang si Nida Blanca. Kita nyo naman kung gaano kaganda si Nida Blanca nung araw. Eh si Nida Blanca ay anak ng Filipina at American soldier. Siyempre, inimbitahan ng gobyerno si Nida Blanca kung okay ba sa kanyang maging mediator. Si Nida naman ay hindi nagdalawang isip na gawin ang trabahong ito. Kumbaga, hindi na niya inisip ang sarili niyang kaligtasan. Dahil sa pagpapakumbaba at katapangang pinakita ni Nida Blanca nung nakikipag-usap ito sa leader ng Hooks na si Luis Taruc na leader ng Hooks na tinatawag na Supremo, naging magkaibigan si Nida Blanca at itong si Luis Taruc at sumuko ang grupo sa gobyerno. Kaya nung time na yon, talagang umani ng samot-saring papuri si Nida Blanca. Hindi lang dahil sa matagumpay na misyon niya, kundi dahil natulungan niya rin ang mga rebelde na makabalik sa kanilang normal na buhay sa ating society. Nung taong 2001, bagamat wala na si Nida Blanca, binigyan parangal ito ng Kongreso, hindi lang dahil sa malaking ambag nito sa industriya ng pelikulang Pilipino, kundi dahil sa katapangan nito nung naging informal government peace negotiator ito sa grupo ng Hooks o Hukbalahap. Ito naman ang larawan ng ilang residente sa lugar ng Palanyag. Ang lugar ng Palanyag ay kilala na ngayon bilang Parañaque City. Ito ang jeep noong 1957, biyaheng Quiapo at Espanya. Kuha naman ito sa Cordillera Region noong 1885. Makikita ang mga kababaihan na nagbabayo ng palay. Ito naman ang larawan ng mga gwardiya sa Cavite noong 1900s. Yang armas na may gulong, ang tawag dyan ay Gatling gun na naimbento ng American inventor na si Richard Jordan Gatling noong 1861. Isa yan sa dahilan kung bakit nahirapan ang mga Katipunero noon na labanan ng mga Amerikano. Ito ay dahil advance na ang kanilang mga sandata noon pa man. Kaya imagine sa panahon natin ngayon kung gaano nakalakas ang mga armas ng Amerikano ngayon.
Alam nyo, mahirap talaga timbangin kung mas okay ba ang buhay noon sa ngayon. Hindi rin natin masabi na mas okay ngayon kaysa dati. Noon walang polusyon, sariwa ang hangin, masimple ang buhay dahil wala pang technology. Kaya nga lang ang problema noon, matitindi na ang mga nangyaring giyera sa bansa. Andyan yung sinakop tayo ng Kastila, Britanya, Amerikano at lalo na ng Hapon noong World War II. Plus yung mga naglitawang rebeldeng grupo na komunista. Tsaka kung may pandemic ngayon, may pandemic na rin noon. Andyan yung Black Death, Spanish Flu, Plague of Justinian at marami pang iba. E kung ikaw ba, mas gugustuhin mo ba mabuhay sa panahon noon? Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? I-click na ang like button at i-share ang video na to. Mag-iwan lang ng komento para sa inyong mga saloobin. Maraming salamat. Hanggang sa muli.